Okay, maayong mudto, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Petsa twenty-three na kini sa bulan sa Enero tuig dos mil twenty-five. So kumusta mos na, no? Kumusta naman kanong puding? Okay na kay ko, padre. Ikaw, Mister Cheng. Okay na ka ko, padre, no? Abi no, welcome back di ano sa ako ang uh, mga ga- gawiks nako nga gikan sa Winnipeg, no, ni bakasyon, no? Si uh, Father Onisimo Durango. Oh, na, na, kumusta na, Father uh, Gawiks, ha? Welcome back sa ato ang uh, Pilipinas. Pero mobalik ka sa sa dito kay kuan man ni siya. Kanang didto man ni siya gi-assign ni obispo sa Winnipeg. You know, okay ra kay sa dito, no. Nanambok og maayo mga higala, no? <laughs> Ang ato ang uh, katong ang ato ang uh, kuan kanang gitawag nato missionary priest po dito, no, nga gipadala sa Winnipeg, Canada, no. Unya ato po di ay nga timbayaon og uh, mayong mudto usab, no, ang ako ang gawiks gihapon nga atong kura paroko diha sa may ang atong kura paroko usab diha sa may kining uh, uh, dili Dawis, Kalu- Kalumbuyan, no. Kumusta na, no, Gawiks, no? Si Father Durango. Ayan. <laughs> Christian Durango. Abi no, dito maglangan mga higala, ari kita sa ato ang uh, C B C P News, Balitang Simbahan ining kamuntuhon. Bishop Eugenio Cañete of Gumaca presides over the opening mass of uh, Bishops of Bishops Seminar on the Transparency and Accountability in the Church in Santa Rosa, Laguna on January twenty, no, nitong uh, nakalabay Lunes. Also attending the seminar held ahead of the C B C P ninth Plenary Council. Yan, no? Mao ang various administrations from various dioceses. Ayan, no? So, nagsugod na mga higala, no, ang seminar sa ato ang mga kaobispuhan dito sa Santa Rosa, Laguna. Mm-hmm. Unya, uh, balita gikan sa mga mga higala gikan sa Vatican. Of course, ang atong ang ato ang Santo Papa, no, so, si Pope Francis mipadala sa iyahang mga panghidaot, no? Pope Pope to President Trump, "I invoke divine blessings upon beloved American people." So ato pa nagampo ang ato ang talahurong Santo Papa o uh, kanang gitawag dugang panalangin alang sa mga gitawag nato mga Amerikanhon, no, nga niining pagpuli na usab pagbalik ni uh, Donald Trump, no, isip presidente sa Estados Unidos. Hala, no? Hala, no, maayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay pangluwas niining kamudtuhon. Ako na panawagan, no, sa ako ang mga parokyano diri sa Ayungon nga ayaw mo kalimot ha. Uh, February nineteen mobisita ang atong talahurong obispo diri sa Ayungon unya mangumpirma no muna nga karon pa lang daan magpalista na ta ha. Nya dad-ara ang inyuhang gitawag og uh, birth uh, baptismal certificate. Unya duha ra ka maninoy, uh, duha ra ka mukugos, maninoy ra og maninay, duha ra gyud, no. Unya tag one hundred, no, ang inyong halad, no, ana nahala, no. Padayon ta sa ato ang mga panawagan, ato po diay nga panawagan sa ato ang mga kaigsuonan nga magampo kita, no, alang sa atong mga kaigsuonan nga nahimong biktima sa pag pag kaning gitawag nato nga mga pagbuto, no, sa Bulkan Kanlaon. Ayan, no. Uh, ato lang gyud silang iampo, mga higala, no. Gani kami diri sa Ayungon nangandam nami para sa pag simbako ba og maabot og level four ang bulkan, no, sa iyaha nga mga activities. Uh, ato di ay nga welcome welcome kayo ang mga taga Kanlaon nga mga refugees, mga evacuees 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 diri sa ato ang lungsod sa Ayungon. Gani ang atong local government unit pod permi nang nangandam, sige na silang gamitin, no, kay para pag-abot sa mga atong mga evacuees ato gyud silang maatiman gyud dayon, no, kay dili baya lalim ng ilaha karon nga naagian, no, nga ato ang mga evacuees dinha sa Kanlaon, no. So alang sa mga taga Kanlaon, I would like to extend my uh, kining gitawag nato og uh, divine, <laughs> dili divine, no, uh, Pope naman ta na, <laughs> uh, kato ako ang uh, divine petitions alang kaninyo, no, nga unta makakuan na kamo dinha sa inyong naka makakuan kamo kanang gitawag nato uh, ma, ma makalingkawas na kamo sa problema sa bulkan. Unya ayaw mo ka ayaw mo og kataha, no, nga kami kay kami diri sa Ayungon nangandam na alang sa inyong pag-abot kay isip mga gitawag natong namakwit gikan sa inyong lugar kay delikado ba gyud kay mga higala, no, kay ang abog, mga higala, asa man na paingon, anto man na sa atuang baga. Unya kay abo man na, dili man na ordinaryo nga abog, may matong abog ra gyud natural kay man kay sige man so makanaot gyud. So muna Muna mga higala nga ato lang yung andamo ng atong kaugalingon, ha. O, sige na no. Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon niining kamudtuhon. Ari na ta sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana mao si Blessed Mother Marie Marianne Coppi. Natawo ni adtong tuig natawo ni adtong tuig kuan kining eighteen thirty-eight ug namatay ni adtong nineteen eighteen. Unya taga Germany kini siya, no, migrated in the U S, New York, joined the Sisters of the Third Order Franciscan. Unya gipadala siya didto sa Juan, no? Ah, sa Hawaii. <laughs> No, was sent to Hawaii to serve the lepers. She went to Molokai. She was well known of her heroism. Ya, namatay siya niadtong nineteen eighteen. Ya, beatified in two thousand five, year two thousand five. Okay. Nala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon niining kamuntuhon, no? Ah, bag-o ng presidente didto sa kuan mga higala, manghinaot ra gyud ta nga ang atong mga kaigsuonan nga mga Amerikanhon nakapili gyud sa maayo, no? Kay ang iyang kontra ato babae man to, Latina, no? Si kining Harris, no? Pag-umangkon siguro to ni Richard Harris, no? <laughs> Richard Harris, si Kamala Harris, no? Kamala, okay? Nala, no, maayong udto na kanatong tanan. Good morning sa ato ang mga kaigsuonan din sa Siquijor. Nagkaistorya mi kagahapon ni Father Mark Salak. Unya nahisgutan niya ang shrine. Nindot man kay ang shrine din sa Kang Monkey, no? Kang Monkey, ano niya nagsige kada first Friday murag naay misa, no? So na nga ato dahil nga timbayaon og mayong mudto ang atong mga kaigsuonan. Pangadto niya mo dito ha, taga Siquijor, no, bisitahan ninyo ang inyong pilgrim site din sa Kang Monkey, no? Kang Monkey, no? Ah, murag ah, nagdaghan po kayong mga tao mo bisita, ka, ka, mga taga kuan, no? Taga ato diri sa Oriental, pwede pa ta mo adto didto, no? Unya ah kay kini ba yang kuan ka-region ba nato ning Siquijor mga higala, naalahig ba <laughs> sila sa kining gitawag nato og One Island Region. Natingala po lamang ko ana nga One Island Region nga lahi naman ang isla ng kuan, no? Oh, nang mo kuan ta na Two Islands Region unta na, no? Kay kanang Siquijor kuan ba ya na lahi ra ba ya na nga isla, pero ah, sige na lamang no? Naa po na sila rason ano nga ginganlan ginganlan ra po lamang og One Island Region, no, nga Negros Island Region o One Island Region nga duha man ni ka isla, pero ah, sige ra, dili na lang nato na <laughs> dili na lang nato na matud palalison, no? Kay maglalis pa ta, di gyapon ta madato ana. <laughs> Dili gyapon ta madato ana ug ato pa nang lalison ang atong lalison unsaon ato pagpabarato sa bugas, no? <laughs> Klaro. Klaro ba, mga higala? Mao ni angay lalison nato sa Congress, lalisi gyud ninyo nga magbinunda kay gyud mo sa inyong tingog dinha unsaon pagpa, pagbarato sa bugas mo ni lalisi, di kay magsige mo lalis-lalis ug unsa pa, no? Unya gamita gyud ang inyong mga talents dinha, time and treasure. <laughs> Aron gyud mo barato ning bugas kay gasigig mahal ning bugas, nagsige pag gyud mahal pod ning gasolina, ah, unsa na lamang lagay wala mo taas, no? <laughs> Una nga dili naman jud noon ta pasagdan si Senior Santo Niño, no? Mama Mary, di ra kita pasagdan ani kay unsaon man gyud. Pobre man ta, ingon ni ana ha. Lala no, maayong mudto na kanatong tanan, padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Human naman ato ang Saint of the Day, human na pod ang ato ang C B C P News, ari na ta manghigala sa ato ang Catechism proper. Unang pangutana. Pader, kita may pagkahimantayon gyud po ng sige na kong pangutana diri kay sige makisgot og silingan. Pader, naa ako'y silingan nga ang ila naa ako'y silingan nga ang ilahang papa pirti ka palahubog. Apan tigulang na. Murag nawad-an sila og pagtahod, no? Nya ila na usahing tubag-tubagon, ila na intawon nga pasapad-an og sulti. Di ta makasala na kay amahan gud na. Of course makasala ka na. Ngano man nimo pasipadaan og sulti man ang imong ginikanan? Pwede siguro nga dili lang gud kanang na, of course atong ginikanan kay tigulang na palahubo pag gyud, uh, luna na gina, ginatawag natong dili na gyud sa maayong disposisyon, pero ato na laman na silang sabton. Kung dili na lang nato ipari ikapan ikapanag-ing nato nga sakto patas panimuot, ha? Sabtan na lang na ninyo inyong ginikanan, no? Ang uban man gud, duna man gyud uban nga abi nila kay ang ilahang amahan dili na tao, wala nay kusog ba, wala nay gahom, pagdisiplina nila musukol-sukol na lang. Muna kay uh, labi na gyud kung duna sila yung mga bad experience sa ilahang papa, ilang hinumduman ron, ayaw na, ayaw na naghinumdumin ang inyong mga bad experiences sa inyong papa, kay tigulang na na, no? Ang atong pan ang dili na lang nato huna-hunaon nga musukol taon sa panahon niya. Make them your priority, no? Ang ato gyud nga kanang tagaan gyud og kana bitawng eksaktong pagtagad ang atoang mga ginikanan nga gulang na, no? Ayaw na lamang nag huna-huna patong sa una kay mao kini, mao kana, ana, ayaw na, ayaw na na, no? Ayaw na na, no? Kanang kalimti na tong tanan, no? Ka consider their point of view. Ayan, no? Sa pa bisan kung tong tigulang na sila ng kuan, no, ato lang gihapon yung tahuron, no? Nga calm them down when they are angry, no? Sa ato pa kung gipangsapot na kay saputon na man gyud ang mga tigulang, ato lang ato na lang sabton, no? Maulian na na madugay.
If you disagree with them, don't be rude, don't be rude. Sa ato dili nimo singkahan. Kung dunay panahon nga medyo nagpabuyag na imong mga ginikanan, medyo kuan na ba, dili na masabtan, ayaw lang pong intawong singka-singkahi, ha. Kay naa ba giingon sa Biblia nga honor your father and mother, Exodus twenty, uh, chapter twenty verse twelve. Na, na, no? Nya, what the what does it mean to honor your father and mother? Uh, of course, appreciate them, accept their authority, treat them with respect, and provide them. Provide for them. Ah, klaro ba? Appreciate, i-appreciate ang ilang mga kahago. Di kay munas ginhawa ng ato mga ginikanan, nagatiman nato ibaliwala ra. Ayaw, no? Nya, accept their authority. Oh, tanawa gyud nga duna gyud na sila otoridad above us. And number three, treat them with respect. Tahod gyud. Unya kung tigulang na sila, provide for them. Ayaw magtuluranay og kasi mao pa hospitalan na. No, nakasukan ko ana nga nag, ang mga anak nagtuluranay og kasi mo pa hospital. Ayaw, no. Tabanganay mo din, no? Amot-amot, amot-amot. Okay, klaro? Okay, another question. Father, unsa may meaning anang N I I N N I I N R I nga naa sa ibabaw sa krusipiho? Ako ana siya, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, Judaeorum. Oh, sa ato pa na, unsa ba ti pasabot? Jesus sa Nazareno, hari sa mga Hudiyo. Of course, ang nagpahimo ana si Pilato ba? No, si si kining Poncio Pilato. Unya, naa gani mireklamo ana kay niingon, gaano mo man na igibutang? Dili man na mao, dili man na sa hari sa mga Hudiyo. Niingon kini si Pilato, kung unsay nasulat na, nasulat na. Ato pa walay nahimo ang mga Hudiyo. No, pero bugal-bugal man gyud, pero adunay kamatuoran. He is our King who came to save us from sin and death. His throne is the is the cross, and He rules us with love. And for us, Jesus is the one true King that we call, that we call, uh, that we call all to rally uh, around. Mm, na, ito pa, no? Buti pasabot nga bisan tuod og bugal-bugal tong gihimo sa mga Romanhon nga ilang giingnan si Jesus nga hari sa mga Hudiyo, pero sa tinud-anay lang aduna gito'y kamato pagka kamatuoran. Okay, klaro? Hala no, maayong udto na kanatong tanan, mga higala, kumusta naman mo dinha? Ako ra gihapon kini inyong alagad. Okay, arita sa last question. Father, naay grupo nga misaka diri sa among balay og nag-apod-apod og mga balasahon. Amo, amo ba ni siyang dawaton? Akong mahimo ayaw na lang dawata. <laughs> Kay mausik ra man kay dili man pud jud ko moingon nga basahan ninyo na.
Kay ma kuano niya mo, ma-misled unya mo ana, no? So ayaw na lang dawata, no? Kay ang uban maikog man ilang dawaton, pero ila ra kunong dili ra kuno nila basahon, ayaw, no? May nalaman po na sa uban nga mudawat. Kita Katoliko di ta magpadawat-dawat ana kay pagtulunan man gud na. Na yun ta nga pang Ginoo man gyapon, dili ang ilang magong interpretation sa ilahang Bible, sa Bible sa, sa Bible mo may ilang gipangtudlo din ha. So makalibog unya na nato. So muna nga kung dunay mga grupo nga mag maumuro ka man ni sugot sa Badista ni o Saksi, ayaw na lang dawata, pananggan lang ba, ayaw lang pong singkahi. Kuan lang ba kanang gitawag nato ba og inigsuon ba nga pagbalibad, no? Inigsuon nga pagbalibad na dili na lang mi mo dawat ana, Katoliko man mi nya. Kung amo nang basahon, di man mosugot among pari kay malibog unya kuno mi. Ana, no? Unya malibog unya kuno, malibog na mi, di na niya mi ganahang mukaon. <laughs> Di na po mi katulog. <laughs> Abi no, joke joke na. Ay lang yung ay lang nagdawata kay dili man pud mi mo mo advice nga inyo nang basahon, no? Okay, no? Reading materials nga gihatag ninyo, teaching teaching materials mo guna, no? Kanang reading materials nga ilang gihatag, actually that is a teaching materials. Sama ra na nga naminaw ka sa ilahang mga seminar. So ayaw na lang dawata, unya ayaw pod padayon, ayaw na lang pod padayon na sa inyong panimalay kay manudlo man na sila ninyo, no? Kung mahimo, ah, kuha na lang, ah, ayuha ra og tubag nga di lang mo dawat ninyo ha, kay kanang Katoliko man gud mi, unya pan panudlo man ninyo nya. Lain sad kay maminaw mo sa inyong pagtulunan nga Katoliko man mi. Hmm. No, klaro? Abi no, dinhi na lang una kita kutob ha. Ya pasabta lang, ayo lang po. Don't be rude, no? R U D E. Ayo, don't be rude. Kung mahimo, ayuhon lang. Pero ano jud pasaka kay manudlo man lagi na unya makadungog mo basig madani niya noon mo kay kuan ra ba na kanang magamit ra ba na silang Bible unya Bible gani madala ra ba gyud ta dayon kay gamit-gamitan man ta nila og mga verses sa Bible, no, nga sila nga ilang interpretasyon nya nya usahay ang mga verses sa Bible mo'y makapa makapadani nato nga maminaw ta nila. Ayaw na lamang ha, klaro? Kung maminaw mo ganit ang verses sa Bible kanang gitudlo sa Katolikong mga lay ministers ug uban pa. Pero lain ayaw ra kay madala man unya ka mag madugay maglalis na itong tana kay matiglalis man jud <laughs> ano. Okay, klaro. Na dinhi na lang ang tagkutob ha. Uh, kulang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Father Don Double A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gudun Pilipinas. Ooh. Thank you.